Good morning mga Lodi Kids. Nandito tayo ngayon sa Carmen Planas. Uh, mag-update tayo ng bagong mga latag dito. Kailan tayo ulit naglatag. Tara, samahan niyo po ako. Yan, good morning mga Lodi Kids. Andito na tayo sa Carmen Planas. Ka-update na tayo ng mga panibagong latag dito. Ah, naglatag po tayo ngayon. Tara, samahan niyo po ako mga Lodi Kids sa ating ano, umaga po ako naglatag dito ngayong linggo. Sunday, uh, alas singko ng umaga. Shoutout po sa lahat ng subscriber ko. Uh, ingat po tayo sa araw-araw. Tara, let's go. Yan, Lodi Kids, pinasa ko na. Kapaglatag na tayo. Yan, magandang umaga, may buntag. Maray na aga sa mga sa viewers natin dyan. Yan, dito tayo. Itong unang bungad natin sa mga malapit sa aking latagan. Yan, latag, latag ni Kuya Dante. Yan, si Kuya Dante. Yan. Si Ate Tessie naglatag din dun. Maaga tayo naglatag mga Lodi Kids. Para ano, saktuhan lang mamaya. Tayo. Sa latag ni Kuya Dante guys. Ayan, hinay blood na si Kuya Dudoy. Yan lang, prank lang pala. Dito mga Lodi Kids. Ano, five hundred, dalawa. Ayan, nasa three hundred watts siguro ito. twenty thirteen. Ayan o. Yan, five hundred dalawa. Ito kasama niyan. Ito. Ayan, ang bigat. Oh, mga Lodi Kids. Double magnet, ang bigat. D twelve. Yan, oh, sa magabi na ito, dalawa, five hundred, oh. Murang-mura na yan, mga Lodi Kids. Kunin nyo na dito, oh. Ayan, five hundred watts. Sa P M P O, one thousand two hundred watts nakalagay dun, oh. Ayun, oh. one thousand two hundred watts sa P M P O. five hundred watts sa ano. Bigat. Double magnet. Ayan, mayroon din electric fan kay Dante.
Tapos ito, may ano din siya. Oh. Ayan. Gano'n to kay Dante? Oh, two hundred na lang to, pambaklas ng bubong. Legit, ang bigat. Solid. Electric fan, oh, ito. Ito sa latag ko, mga Lodi Kids, oh. Ayan. Sa may gusto nito, puntahan nyo lang ako dito, abil, mag-abil kayo nito. Sa may gusto nito, mag-abil. Ang laki lang dito. Ito, short. Ito, short. Yan, latag ko yan, mga Lodi Kids. Yan, sari-sari yung mga nilatag natin dito. Yan. Tapos to, wallet. Wallet na maswerte, mga Lodi Kids. fifty. Oh, may susi din. thirty. Ayan, so mag-aano nito, oh, yan. Ito. Yan. Yung mga ma-avail nyo dito, mga Lodi Kids. Pato. Yan. Diyan lang kami pa rin sa harap ng ano, sa may open bingo. Ito, sa mga avail nito, bag. Travel. Yan, travel. Oh, ito, one hundred lang. one hundred lang to. Ito, si Jeremy Lin. Jeremy Lin. Yan. Oh, ito mga lods, oh. Varsity jacket. Yan, varsity jacket. Sa mag-aabel niya, no. Bombo yan. Wala pang mga tao. Natutulog pa sila, mga lodi. Tapos, itong ganda, oh, Jordan. Kano to? one fifty? four fifty, pwede na. Grabe naman, four fifty to. Yeah, pwede na yan. four fifty daw. Ito. Yun, one fifty lang daw. Walang kasamang high blood. Yun, oh. Ito. Oh, ha? seventy? Size forty-one lang, oh. Ganda. Ganda pang lakad niyan.
Puma. Ito yung hinahanap ng lalaki, yung Puma.
Pumapatay.
Puma palag. May bago ka na naman ganito ah. Okay ba to? Walang charge. Pero ang ganda ah. Ito maganda pang vlog. Ito, para saan to?
Linis.
Kalawang. Goods naman.
Ayos yan, ay adapter yan.
Ah, may adapter oh. Oh, magkano?
two hundred yan.
two hundred kay ano, kay Amy. Mga lods. Sa bandang bungad. Ito kasi ito, maganda to. Sa may mga motor, pambelt. Yan mga product na mga legit dito mga Lodi Kids. Kaya marami kang pagpipilian dito sa Latagang Bayan. Ayan. Ito, Ems. one fifty. Hindi ka ba inaantok? <laughs> Oh, yun, one hundred na lang daw yung bag.
one hundred. Matibay yan, mga kapalang ng
Ito, magkano ito, Ate Tessie?
one fifty.
Oh, one fifty na lang to. Oh. Puntahan nyo na si Ate Tessie ngayon. Tuwing linggo. Huwag lang natin papakita yung mukha ni Ate Tessie. Basta ma makilala nyo lang siya mga Lodi Kids. Ayaw niya magpakita ng mukha eh kasi sa kanyang ano, ay respeto natin yan mga Lodi Kids. Kaya shoutout sa aking subscriber. Mabuhay po kayo. Shoutout din sa ating mga kaibigan vlogger. Ah, ingat po tayo sa araw-araw. Yan, two fifty Reebok. Ganda oh, yan oh. Anong size nito? Hindi natin makita yung size. Ano bang size to? Ganda. Made in China nga lang ayun. Euro forty-two.
Wala ka orasan?
Euro forty-two. Ayan, Euro forty-two rin. Kasi ito, two fifty rin to. Bagong safety shoes. Ito, kasi kaya minsan kabisado ko na yung mga latag ni Ate Tessie. Katabi ko lang siya sa latagan mga Lodi Kids eh. Ayan, ang ganda nito. Pambabae, size twenty-two five point five. Pero balat siya. Ayan, mga bibili niyo lang din dito yan ng ano, two hundred hanggang one fifty yan. Ito, hindi pa nakukuha ata ito mga Lodi Kids oh. Ganda oh. Katulad nung sa akin, latag ko. Oh, ito, Converse. Converse mga Lodi Kids. Yan. Ayan mga mga ano dyan, mga Timberland. Ayan oh. Timberland, ang ganda oh.
Okay, patong mo muna rito.
Anong size ba to?
Tapos mas kukuha mo.
Hindi natin alam yung size niyan. Ah, siguro sa thirty-seven yan. Ito, ang kapal oh. Ayan.
Tapos, ito. Ganda nito. Oh. Jordan. Ayan oh.
Doon sa amin sa
Ang ganda oh. Tapos, ang ganda ng ano niya. Makapit siguro to. Yung sa loob niya mga Lodi Kids oh. Latag ni Ate Tessie to eh. Ayan oh, ganda oh. Yung mga ma-avenue dyan. Ganda. Ganda niya mga Lodi Kids. two fifty daw to. two fifty. Tapos, ito naman. Ayan, wala pa masyadong tao. Kaya mag-vlog muna tayo. Asion. Ayan, Asion ng tatak. Cordura.
Thank you.
Asion. Ayan, ayan mga Lodi Kids. Laki. Nasa size forty-three. Ano? Ayan, mga bibili nyo dito. Ah, made in China. Ah, size eleven. Ayan, nabubulag yung camera ko. Size eleven mga lods. Ay, nandun yung ano ni Bay. Bay, yung ano mo, ayun Bay ah. Yan. Yan, yan. Ay, maglalatag pa lang sila dun. Ay, maglalatag pa lang kasi maaga pa lang mga Lodi Kids. Mag-aalas sais pa lang umaga. Yan, sila Mamboy nandun. Nag-ano pa lang, naghahanda pa lang mga Lodi Kids. Yan, oh. Marami na, mamaya marami ng tao dito mga Lodi. Yan, dumadami na yung mga tao mga Lodi Kids. Tayo. Yun, oh. Meron dito sa kabila, sa harap, sa tapat. Yan, mga vintage. Sa mga naghanap nito, mag-aabil. Yan, mga Lodi Kids. Ayan, ang mga vintage niya, Jollibee. Dito to sa ating tropa, sa harap. Jollibee. Yan, marami kang mabibili dito mga Lodi Kids. Meron din siya nito. Diba? Jollibee. Oh, ito, solid oh. Hanap nito. Yan. Pakita ko sa inyo yung mga mga gandang latag dito sa ano, iba't ibang latag mga Lodi Kids. Ganito ang mga latag na mga ganda dito. Pag linggo mas marami kasi linggo nandito kami lahat mga Lodi Kids. Ah, kaya ingat-ingat tayo dyan sa araw-araw. Sa lahat ng mga subscriber ko. Salamat sa inyo. Ito, pambukas. Pre, magkano ito pre? Sandaan? O yan, sandaan lang daw. O, nagaganda oh. Marami kang pagpipilian.
Pang frigidaire to eh. Pang rep refrigerator. Yan, shout out sa mga ano dyan, viewers. O yan, Coke one hundred S R P. So din, meron din silang Dragon. Ang ganda ng nakalagay oh. Ang bigat. Bigat mga Lodi Kids, Dragon. Oh, koi fish. Ganda oh. Yan na din. Oh. Yan na. Koi fish. Pang collection na to mga Lodi Kids. Oh, ito solid oh. Solidong tanso. Swan. Yan, ito niya. Ganda oh, bigat. Ang bigat nito, Lodi Kids. Ito rin oh. Lips Smacker. Kasi nauna pa to. Yan, may mga halo-halong text din. Yan, oh. Oh, marami kayong mga bill dito mga lods. Gundam Wings. Ayan, mga panahon namin mga nineties pa to. May Ghost Fighter din. Ayan, Gundam Wings, Ghost Fighter. Ayan, si Sensui. Ayan, oh. Kung nakikita ko to, naalala ko yung aking kabataan pa nung nineties. Ayan, si Vincent. Ghost Fighter. Ito, si Alfred. Ito ah. Si Eugene, wala. Ayun, si Dennis. Ito rin. Oh, ayan. Ghost Fighter, Yu Yu Hakusho. Ito sigurado, alam nyo sino to. Ah, mga batang nineties dyan, oh. B T X. Battle G. Yan, Battle G X. Mga panahon ng nineties. B T X. Ah, may mga collection din dito ng mga ano, mga old, old na ano, sa mga naghahanap niyan. Marami kayong makikita dito, mga solid, oh. Ang lalaki. Ayan, laki niyan, oh. Wala dalawang piso ang laki. Ito, ang ganda, oh. Ganda. Ito, oh, may panahon pa ni Marcos dito. Laki pala ang mga version nito. Ayan, oh, mga nag-aabel nito, guys, oh. Oh. Ano, limang piso ata to, piso. Oh. Ganda, oh. May maliliit pang ano. Ganda, oh. Coke. Ayan, Coke. So, ganda ng ano niya. May mga Coke din, oh. Oh, liliit. Ayan, ayan, nagaganda ng mga makukuha nyo dito, mga Lodi Kids. Meron din ano, semis, ano, Ayan. Ganda. Ah, may pagka-silver siya. Sa itong Buddha ni Sarge.
Oo, tapos babae.
Hindi pa nakakuha itong Buddha ni Sarge. Oh.
Ito.
Ayan, kabayo.
Ma, ito.
Kabayo, meron din siya. Meron din elepante, oh, gaganda. Oh. Woodcraft. Talagang mga solid na woodcraft.
Dalawa lang.
Ayan, tapos ito, oh. Ayan, oh, tigong antigo, oh. Bigat. Oh, gaganda ng mga latag ni Sarge dito. Ito, akala ko wood, pero ano pala, tanso. Hmm? Solid na panda na tanso. Ayan, oh. Tanso. Ito rin, oh. Ayun, mga lodi guys, tanso din, oh. Bigat. Ito pa, oh. Oh, ayan, oh. Mga gamit ng mga sundalo ng mga panahon pa ng Hapon. Ayan, di pa tayo. Oh, ayan. Cerveza Negra pa rin. Sa mga nangongolekta ng old bottle. Ayan. Oh, ito. Malaki, oh. Solid. Okay. Ganda, oh. Yun lang. Magkano to, Sarge? Sarge, magkano? Magkano to? Oh, two hundred to. Ganda, oh. Ganda, oh. Antigo na to. Oh, ganda rin ito, oh. Galing pa ng London, oh. London. Oh, solid. Oh, ito. Seiko. Solid din. Ayan, solid. Fossil. Ayan, fossil. Tapos meron din ito. Joe Boxer. Ayan, gaganda talaga ng mga latag sa araw-araw dito at Sunday. Yan. Pero pag Sunday, wala sila dito, mga Lodi Kids. Yan. Tapos meron din ito. Ganda. Amen. Yan, mga makukuha nyo dito, mga Lodi Kids. Mga collection, mga panggamit sa bahay. Yan. Yan, oh. Grabe, ang ganda. Amen. Ayan, mga tropa.
Sa likod ah, kumakain ah.
Oh, ito mga boss, oh, one fifty na lang to.
Kuya Dante, sa labas.
Oh, one fifty.
Sa labas.
Mio Summer X Scoopy Icon Pino.
Hindi, gusto ko ano eh, ayoko na
Yan, yan mga ano nito pala, oh. Sa Mio, sa Summer X Scoopy Icon Pino.
Oo, pag ano sa lalamunan. Nak, yung ano, luya ko nak, maano.
Yan. Sa mga nag-aabi nito, one fifty dito sa Carmen Planas, mga lods.
Gandaan nga ano ko dito, seventy na lang. Sagad na ngayon ano eh.
Puntahan nyo po tuwing Sunday. Yan. Dito sa may harap ng video.
Para ano, seventy.
Yan. Marami na pong tao, mga lods. Marami na mga tao dito sa bandang nilalatagan namin. Ito, Puma.
Solid na tanso. Magkano ba tawad niyo?
Oh, five hundred Puma.
Para saan tayo sa araw?
Branded, five hundred.
Ayaw bumubugay lang ako
Carmen Planas only, mga lods. Puntahan nyo na.
Yan. Sa mga gusto mag-avail niyan. Ayan, bag. Bag. Yan, sa gusto mga ng bag. Yan, bag na to. Kukuha nyo lang ng two fifty to two hundred. Pero depende sa negotiable ni ni ano, idol. Ito din, oh. Yan. Sa mga pampasok natin dyan, meron ka mag-avail kayo nito. Ito din. Ayan, oh. Anelo. Anelo mga boss. Ayan. Meron din tayong Batman dito. Ayan ang price niya, no. Wow, mahal pala niyan. Yung Batman na to mga lods, oh, mahal, oh. Ganda, oh, pampasok. Pero mura lang yan dito mga lods. Mag-avail niya yan sa kato.
Eh, sabi ko sa buyer, ano,
Oh. Yan. May hawakan siya, candle. Dami ng tao mga lods.